Sit down. Sit down.
Guys, hello. Alam niyo na po ba ang kwento sa likod ng camera? <laughs> Pero bago po yan, kumain muna tayo. Midnight po yan. Last night. Kagabi po. Alam niyo ba, guys? Pero kain muna tayo. Natumba ang nanay niyo mula dyan, no, sa upuan na yan. Kain tayo, masarap to, guys. Natumba ako. Na out of balance. Natawa ako sa sarili ko. Ang sarap, guys, ah. Natawa ako sa sarili ko kasi mag-isa na lang akong gising. Tulog na ang mga kasama ko. Kain na lang tayo. Para mawala ang ano, takot. Kain tayo, guys. Natawa lang ako sa sarili ko. Natumba ang nanay niyo. Kaya lang walang nag-video. Sayang. Thank you all for watching. Bye!